Just want to ask, ah, kasi may mga kumakalat po ngayon sa social media post at it says Duterte gave the Marcoses dignity to come back while P B B M gave him a death sentence in a foreign land. Reaction po dito ng Palasyo, ma'am, o um, kung may reaction din po si Pangulo dito?
Ang nagpabalik po kay uh, Pangulong Marcos ay ang taong bayan po. Hindi po iisang tao. Pinakita po ni dating Pangulo, ni, ni uh, Pangulong Marcos kung ano ang kakayanan niya. Kung inyo pong uh, matatandaan, hindi po ba mismo ang dating Pangulong Duterte ang hindi naniniwala kay Pangulong Marcos? He even said that uh, P B B M is a weak leader. Papaano niya masasabi na inangat niya ang dignidad ni Pangulong Marcos kung siya mismo dati ang nagbababa rito?
On the other issue, ma'am, uh, nakatakdang bumisita si U S Defense Secretary Pete Hegseth dito sa Pilipinas. Uh, may scheduled meeting po ba siya with P B B M at possible po bang matalakay ang issue sa West Philippine Sea considering patuloy po yung pagiging agresibo ng China? At uh, kung uh, ang pakay kasi ni uh, uh, Secretary Hegseth ay para palakasin po ang regional security.
Confirm po ang pagbisita po ni U S Defense Secretary Hegseth. Pero po ang mga detalye po niyan ay ang magbibigay lamang po ay ang D F A at ang D N D po.
So wala silang meeting with President, ma'am.
Ang detalye po ay uh, sila po mismo ang magbibigay at uh, iba, ibibigay po namin sa inyo pagka po nagkaroon na po ng meeting.
Thank you, ma'am.
Let Narciso, D Z R H.
Good morning, Usec.
Morning po.
Uh, sabi po ni Senator Robin Padilla sa kanyang Facebook Live, hinihigpitan na ng mga otoridad sa bansang the Netherlands ang mga supporter ni dating Pangulong Duterte. May mensahe po ba o apela ang Malacanang sa mga Pilipino doon?
Unang-una po, uh, hindi lang po sa mga kababayan natin sa ibang bansa, kundi dito na rin po, na manatili po tayo na um, kalmado. Uh, hinahayaan lang po natin na umandar ang batas at ang hustisya. Kung meron man pong paghihigpit na nagaganap sa bansang Netherlands, ay hindi na po ito natin sakop. Ito po ay pinapatupad lamang po siguro ng bansang Netherlands ang kanilang batas doon.
Sunod na tanong kay Rizal Insigne, I B C. Microphone.
Usec, what is your reaction about the growing list of dubious confidential fund recipients of V P Sara Duterte? House Deputy Majority Leader Paolo Ortega cited more names like, uh, Amoy Leo, Fernan Amoy, and Jody Asim. And they even call it Team Amoy Asim po.
Hmm. Yes, uh, I, I, we believe that V P Sara has the obligation to tell something about this. To tell something about these discoveries. Marami na po ang naglilipana patungkol sa mga peking resibo na di umano na issue po ng uh, opisina po ni V P Sara. So, mas mabuti po, uh, sinasabi naman po niya na dapat po tayo ay may transparency. Mas maganda po na mauna po siya na ipaliwanag ito.
Sunod na tanong, Maricar Sargan, Brigada F M.
Good morning po, Usec. Sa pagtitipon din po sa the Netherlands, nabanggit po ni V P Sara sa kanyang speech, as I quote, "Pa, sabi ko yung kagustuhan mo na umuwi, yan din yung katapusan ng buhay mo, magiging Ninoy Aquino Junior ka." Any reaction po from the palace?
Ah, uh, inahahan, inahahalintulad ba ni V P Sara ang kanyang ama kaya sa yumaong Ninoy Aquino? Parang hindi po natin nadinig noon na inahilintulad ni dating Pangulong uh, Duterte ang sarili niya kay Ninoy, kung hindi kay Hitler. Meron po siyang sinabi mismo, sinabi pa niya dito, and I quote, Hitler massacred three million, actually it's supposed to be six million Jews. Now there is three million, what is it? three million drug addicts in the Philippines. There are. I'd be happy to slaughter them. At least if Germany had Hitler, the Philippines would have me. So napakalayo pong ipakumpara ang sarili o ikumpara ang dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino na hindi nagkaroon ng anumang record ng mass murder or crimes against humanity. Mas ninais po ni dating Pangulong Duterte na ikumpara ang sarili niya kay Hitler.
May tanong po ulit si Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas.
Usec, <clears throat> uh, doon lang sa asylum application ni Attorney Harry Roque. Uh, ano ba talaga nakikitang motive dito ng uh, Palasyo? Do you see this as a tactic of Attorney Roque para makiiwas doon sa mga criminal proceedings as what was stated in a petition filed by a uh, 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 doon sa abroad, sir, uh, ma'am eh.
Hmm.
Uh, anong, anong tactic ang nakikita niyo rito, Usec?
Kahit hindi pa naman po siya nag-a-apply ng asylum sa Netherlands, alam naman natin na siya ay hindi na nagpakita sa anumang Quadcom hearing. Siya ay umalis sa Pilipinas at hindi na bumalik. So ano ba ang ibig sabihin nito? Taktika ito para hindi na siya muling matanong pa sa kanyang mga sina- isinawalat, no, sa Quadcom hearing patungkol sa kanyang mga transaksyon.
And uh, doon sa ano, doon sa posibleng maging dahilan, ah, posibleng ah, yung affiliation niya kay ah, dating Pangulong Duterte. Ah, do you do you see this as a reason para hindi maaprubahan yung application niya sa asylum sa the Netherlands?
Depende na po yan sa gobyerno po ng Netherlands kung ito po ay makakaapekto sa kanyang petition for asylum.
Eden Santos, Net twenty-five.
Good morning po, Usec. Ah, may mga magsasaka na po yung ah, umiiyak sa sobrang ah, baba daw ng presyo ng palay. Ah, I heard may sixteen pesos pero parang umaabot hanggang twelve pesos po yung presyo. Ano po ang ah, pwedeng gawin ng ating ah, gobyerno para naman po hindi malugi yung mga magsasaka, lalo na po panahon na po ng anihan ngayon at meron pang ah, kasabay na pag ah, ah, import o pag-angkat ng ah, bigas? Doon po sa nabanggit ninyo mga bagong proyekto na aprobado ng NEDA, nakalagay po doon four point one million na magsasaka makikinabang.
Hmm.
Ah, anong mga proyekto din po yon?
Nasagot ko na po ito noong nakaraang araw, if I'm not mistaken last week. Sinabi po natin yung mga magsasaka po na nag, uh, uh, nagbibigay ng kanilang sentimiento dahil mababa ang pagkakabili ng kanilang bigas. Ang sabi nga po natin, ayon kay uh, Secretary Kiko Laurel, ito po ay uh, may uh, kinalaman din po ang mga traders. So, ang ating pong in-advise noong nakaraang linggo po ay pumunta po ang mga farmers sa mga local government units concerned at doon po ay uh, maaaring tumulong ang uh, lokal na pamahalaan para madala ang kanilang mga bigas sa N F A uh, stores. Okay? At uh, doon po ay binibili po ng mas mataas ng gobyerno po ang kanilang bigas.
I-
At uh, sinabi po natin noon pa na nagsasagawa na po, no? Nandun na po tayo sa procuring the trucks po para po makatulong po ito sa mga farmers na wala pong uh, kakayanan na magdala ng kanilang pa- palay diretso po sa N F A stores. At uh, yun po ay uh, sinasagawa na po natin para hindi na po sila mahirapan para magdala ng kanilang mga palay.
Ayun. Ah, Sec, Usec, ah, how soon po yung ah, pagbili natin ng mga truck? Kasi ito po yung isa sa nakikitang ah, paraan para nga po yung mga magsasaka na wala namang ah, ah, pera para pang ah, arkila ng mga truck para dalhin sa N F A yung kanilang mga ani. Ah, sa tingin ko po, ito siguro yung ah, isa sa nakikita nila para makatulong din na mismong N F A na ang ah, ah, pumunta sa kanila bago, ah, habang inaani. Kasi po yung mga traders ganun ang ginagawa eh. Ah, pag habang inaani, nandun na po sila, may dala ng mga ah, truck, meron ng mga sako, tapos bi-, meron na rin dalang pera na pambili. Kaya napipilitan yung mga magsasaka na doon na ibenta sa halip na sa N F A, sila pa yung magdadala doon sa opisina nila. Eh wala naman po silang pang-arkila ng mga truck.
Mm. According to Secretary Kiko, ito pong taon po, uh, sa kasalukuyan po ay ginagawa na po yan at sana po mapabilis kasi alam naman po natin pag dumaan po sa procurement, medyo hindi po ganun kabilisan. Kaya dinadasal po natin na masang-ayunan na agad at magkaroon po talaga ng magandang transaksyon patungkol po sa pagbili po ng trucks para sa mga farmers.
Last question from Pia Gutierrez, A B S C B N.
Ma'am, oh, balikan ko lang yung tanong ni Maricar kanina regarding yung sa pag-compare kay dating Pangulong Duterte kay dating Senator Ninoy Aquino. Um, yung statement kasi ni Vice President is more, I think, on the security ng dating Pangulo sa pag-uwi niya sa Pilipinas. Um, and I quote yung sinabi niya, sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi yan, yan din katapusan ng buhay mo, magiging Ninoy Aquino Junior ka. At sinabi niya sa akin, kung ganyan ang kapalaran ko, so be it. Uh, ang question ko po, ma'am, is if there are enough grounds for the Duterte family to fear for the life of the former president uh, in case or uh, na umuwi ang pangu- uh, dating Pangulo dito sa Pilipinas.
Yun na nga po nakakapagtaka eh. Saan po ba nakukuha itong mga kwento na ganito? Saan po nakukuha ang pagkukumpara kay uh, dating uh, Ninoy Aquino? Saan nakukuha yung mga threats? As a matter of fact, hanggang ngayon, yung sinasabing threats kay V P Sara, hindi pa rin po na ipapakita sa N B I at saka sa P N P. So saan lamang po ito nakukuha? Kailangan po natin kasi ng mga materyales, ng mga ebidensya bago po magsagawa ng ganitong mga klaseng statements. Wala pong katotohanan yan.
Isa pa pong tanong mula kay Clisel Pardilla, P T V. Ah, kay Ian Cruz muna, G M A.
Ma'am, good morning po. Ma'am, doon sa rally sa The Hague, nabanggit po, sinabi po ng mga crowd doon na mag-resign na si P B B M at ah, sabi ni V P Sara, o kayong nagsabi niya na hindi ako, mag- Marcos resign. Bakit ba kailangan ng resign? Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos ka mag-isip at kaya mo ang mamuno. Ano po ang tugon ng administrasyon?
Mm. Kung pinag-resign po nila ang Pangulo, sino po ba ang makikinabang? Kahit sabihin po ni V P Sara o kayo nagsabi niyan, siya pa rin po ang makikinabang. Sasabihin po ba na walang kakayanan mamuno? Paano po natin masasabi ito? Kung ang pinapairal po natin ay ang batas. At very transparent po tayo sa anumang mga transaksyon. Hindi po mas kakayanin ng isang tao na mamuno na maraming inililihim, maraming itinatago at hindi nagpapakita ng anumang dokumento, more particularly about the funds.
Last question, Clisel Pardilla, P T V four.
Usec Senator Bato de la Rosa told you, Miss Castro, akala niyo mga santo kayo. Hindi nakakabuti yung gagawin kong pag-evade ng arrest, pero yung ikabubuti ng bansa ba yung ginawa niyo? How do you respond to that?
Hindi, I know, we are not saints. Lahat tayo hindi santo. Isa pa lang ang nagiging santo sa Pilipinas, si Saint Lorenzo Ruiz. Ah, dalawa. Sino pa ba yung isa? Ah, Calungsod. Yeah, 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 yeah. Okay, Saint Calungsod. Okay, dalawa na. Hindi pa po tayo napapasama doon. And we know that. Mukhang malayo po <laughs> mangyari yon. Unang-una po, pinapatupad lamang po natin ang batas. Sinabi naman po niya na valid ang warrant of arrest. Ang sabi din po natin, bakit natin sinusuko daw ang soberenya? Hindi po tayo nagsusuko ng anumang soberenya. Sino ba ang naunang magsuko ng ibang parte nating karapatan sa ibang bansa? Tayo po ba? Muli, ah, sasabihin natin, inamin na ni Senator, ni Senator Bato, valid ang warrant of arrest. Siya na ang nagsabi. Kung siya man po ay magtatago, hindi magandang maging modelo ang katulad ni Senator Bato. Na dati, na dati nang naging P N P chief, hindi magiging magandang modelo yan. Dahil yan po ay nag-iingganya sa taong bayan na kapag may warrant of arrest, ay kailangan ng magtago na lamang.